Magandang araw po sa inyong lahat. Kung napapansin po ninyo, umagang kay ganda ang sikat ng araw kasing ganda ko. Nandito po ako ngayon sa bus terminal Aziziyah, Riyadh, K S A. Susundo po kami dito ng mga magagandang dilag. Oh ha! Tara na! Dahil nag-order po ako ng pagkain sa Albaik, ayan. Kamera, kamera, light action. <laughs> Oh, si kakagising ko lang, nandito na ako sa K K I A. Oh, susundo din naman kami dito ng magandang dilag. Oh, di ba? Ang ibig sabihin po ng K K I A ay King Khaled International Airport dito po sa Saudi. Halatang kakagising lang, no? Kasi hating gabi po yan. O, di ba? Ito yung mga nakokolekta kong mga video pag ako ay ganado. Ayan. Ang ganda, di ba? Sa labas po yan ng airport bago kami sasakay sa aming sundo. Sundo, sundo. Pero hindi po taxi ha, ang susundo sa amin. Kundi may sarili kaming kotse. Kotse ng agency. O, di ba? Umagang kay ganda. Ayan. Nandito na naman kami. Sa likod po ito ng hospital. Kasi sinubukan namin ditong magpa-check up. Ayan po. Sa labas po yan ng primary hospital. Ayan. O, di ba? Bago pumasok sa hospital, mag-video-video muna. Ayan. Kung napapansin po ninyo sa mga video na to, ako lang mag-isa. Kasi nga, nagugustuhan ko lang yung mga lugar na aming napupuntahan. Kaya, ayan na. Kakaiba na naman ang aming trip sa araw na ito. Marami pong malunggay dito. Ayan. Oh, ha, mamimitas ka na. Yes, malunggay po yan. Oh, ayan. Ayan po, no, hindi ko po yan kilala eh. Pero, ang kasunod niyan, malunggay. Ayan, oh. H, malunggay. Ayan. Masarap po yan sa tinulang manok. Ayan, kung napapansin po ninyo, tanim na malunggay sa gitnang kalsada. Ah, diba? Ayan na. Pwede na tayong kumuha para libre na sa ating tinolang manok. Ayan. Ang malunggay. Baw. Medyo nakakatakot pumitas, ano? Pero sige lang.
Tara na't subukan pitasin ang dahon ng malunggay. Hindi ko alam kung bawal o hindi, basta pipitas talaga ako ng dahon ng malunggay para may pansahog kami sa aming tinolang manok. O, diba? It's Malunggay Day. Masustansya yan. O, diba? Ang feeling namin para lang kami sa Pilipinas na libre lang ang manghingi ng gulay sa kapitbahay. Ayan po yung kasama ko. Di ba may bitbit na malunggay? Wala namang sumita sa amin. Pero sa totoo lang, maraming sasakyan ang dumadaan habang pinipitas namin ang malunggay. O, di ba? Nakakalusot na naman kami. Itong lugar na to ay malapit na po ito sa aming accommodation. See, mag-video-video muna tayo sa palibot. Kasi nga, mission accomplished. Tapos nang magpa-check up ang aming aplikante. Kung napapansin po ninyo, gabi na po, di ba? Alas nuwebe lang po yan ng gabi dito. Ayan, kakagaling lang po namin sa hospital. Sinamahan ko lang po ang aming aplikante para magpa-check up. Alhamdulillah, okay naman po yung check-up result niya. She is fit to work, kaya ready na po siya magtrabaho uli. O, di ba? Ang ganda pag nag-video-video. Tingnan nyo na lang yung mga nasa palibot ko. Wag na lang ako. Para hindi kayo magsawa sa aking mukha. O, di ba? Ang ganda ng bulaklak. It's my favorite color, kaya ngiting-ngiti ako dyan. Habang naglalakad kami sa gilid ng kalsada na naghihintay ng taxi o siyang susundo sa amin, ayun. Nag-video-video na naman ako para panibagong ngiti sa aking mga labi, panibagong views, panibagong hamon sa buhay. O, ayan. O, di ba? Ang ganda ng view. Kasing ganda ng nakatalikod na yan. O, ha? Tingnan nyo nga yung view. Ang ganda. Hello po. Ako lang naman yan. Sige nga. Magkape na naman tayo. O, di ba ang daming pagkain? Pili lang. Kuha lang. Ayan po yung coffee machine. Libre po yan. Kuha lang. Templa lang. Pindot-pindot lang. Ayan. Ang sarap kaya ng mga tinapay na yan. Pangpares sa kape.
Kaya hanggat libre, sige lang ng sige. Yang mga pagkain na yan sa ibabaw po ng lamesa, ang sasarap po niyan. Hindi ko po alam ang mga pangalan niyan, pero tinapay po yan na pampares sa kape. Ang sarap. Yun ang nagustuhan ko dito, yung may toppings ng kiwi. Ayan, tingnan mo. Tingnan nyo po dahil aking titikman. Ayun, oh. Yan. Ang sarap niyan. Sobra. O, kita naman sa mukha. O sadyang matakaw ka lang, iha. Ano kaya yan? Cappuccino po yan. Coffee cappuccino po ang aking napili na ipapares sa aking tinapay. Ayan, oh. Dito na naman tayo sa Sign Burger. Hello po kabayan, pahingi ng burger. <laughs> Hello po, nice meeting you. O, diba? Ito, sign boat, boat sign, burger lang naman, pero ang sarap-sarap. O, diba? Ayan, sign. Ang sarap ng burger dyan. At ito na naman tayo. Ang ganda, no? Ng palibot ko, hindi naman ako ang maganda. Gandang-ganda lang ako sa sarili ko. Lalong-lalo na dito sa both ng sign. Ayan, bago ako pumila para manghingi ng burger, libre uli. Hello po!